Just for curiosity lang po, mga pare ko, at gagayahin po natin yung ginawa ni Kuya. At ito, nakapag-provide na rin po ko ng sarili kong gamit. At ito po ay gawa sa hose ng pambomba. At sa dulo po nito ay nilagyan ko ng goma para magkaroon ng seal, para walang tagas. Ang purpose lang po ng video natin dito ay itatry lang po natin, baka working siya. Dahil kung working po siya ay magagamit po natin to for emergency, lalong lalo na po pag wala po tayong dalang pambomba at ito lang po yung meron tayo. Kasi po kung isipin natin ay pwede naman po talaga dahil ang nakikreate po na pressure ng ating internal combustion engine ay kailangan niya pong umabot ng 100 PSI. At anong tinest po natin tong ating motor, umaabot po to ng 140 PSI. At ang kailangan lang po natin na PSI o pressure dito sa ating gulong ay 32 PSI. So ibig sabihin, mga pare ko, sobra-sobra pa po yung ating pwedeng maibigay na pressure dito sa gulong na galing po ng ating engine. At lalabas po yung pressure na yan, yung flue gas po na yan dito sa ating tambutso. Siyempre, meron din po itong negative effect, at ang negative effect po nito ay posible pong masira itong ating engine. Ikaw ba naman normal running at ibibirit mo pa, sabay tatakpan mo yung butas na pinaglalabasan ng usok o flue gas, ay ano mangyayari po doon sa ating internal combustion engine? Magkakaroon po siya ng back pressure, at yung back pressure po na yun ay posible pong ikasira ng ating makina. At yung nilalabas po na flue gas ay posible pong may halo pa pong gas yun <laughs> at ipapasok po natin dito sa ating gulong. At pag nag-init to ay baka ilalang biglang sumabog po <laughs> itong ating gulong. Kaya ang payo ko po sa inyo ay huwag nyo lang pong gayahin at gawin nyo na lang po itong entertainment purposes. So ito, gagawin na po natin. Ang gusto ko lang po talaga <laughs> ay malaman kung working po ba talaga. So ito, sasaksak na po na. Pero tingnan muna po natin yung pressure, mga pare ko. At checkin ko muna yung pressure nitong ating gulong kung ilan po tayo. Nako, lumulubog na po. <laughs> Ibig sabihin ay zero pressure po ito. So yan, mga pare ko, positive po, zero pressure ang ating gulong. Pero bago po natin i-actual ay mag-test muna po tayo at tingnan natin kung may lalabas na flue gas dito sa ating hose.
So positive mga pare ko eh. At meron po lumalabas na flue gas dito sa ating hose. Then isaksak na po natin to dito. Ayan. Kauumpis ko lang po nito kasi. And then ito naman ay dito. So pupwesto po ako ng maayos dahil ito po ay hahawakan ko. Baka po kasi ito tumalsik dahil hindi naman po ito masyadong fit na fit. So tara. Do not try this at home mga pare ko dahil kuntik na po masira itong ating motor. Halos more than 1 minute po yung ating pagbibirit at hindi po nakakalabas na mabuti itong ating usok at nami-maintain niya po yung init dito sa ating tambutso. Kaya bigla ko na lang po siyang tinigil dahil nakita ko po kasi na umuusok na po itong ating tambutso. Kaya ako po, hindi ko na po ito ulitin. Last na po to. Pero teka muna, tingnan muna po natin kung nag-working po ba itong ating pinaggagawa dito. At tingnan natin kung nakapag-create po ng pressure itong ating gulong. So negative mga pare ko is 0. At kung makikita nyo, ayun o, ay lumulubog pa rin po itong <laughs> ating pito. Pero sa tingin ko po ay nakapag-create din po siya ng konting pressure dahil kanina po ay madali po itong pigain. Kumbaga lumulubog po agad ng malalim. Pero ngayon po medyo matigas po siya ng kante. Hindi lang po siguro talaga maliit nitong ating pressure gauge kaya po hindi po nagre-register dito ang pressure. Kasi naman mga pare ko, itong <laughs> ating tambutso, ito po ay maraming butas at isa po sa mga butas, ayan po, At meron din po doon yan sa pinakagitna po natin. At yung ating pinaka-connection po doon sa ating elbow ay hindi po natin masabi kung perfectly po na seal po yon. Dahil yung mga butas po na yan ay may purpose po yan. Diyan po lumalabas yung tubig pag napasukan po itong ating tambutso. Pero sa tingin ko naman, pag ito po ay pinagbabarahan natin, ay baka po hindi na po itong ating tambutso ang madisgrasya. Sigurado po yung ating engine na po ang madidisgrasya. So, tama na nga po yung kalokohan na to. Kaya sa papanood po <laughs> natin ng mga kung ano-ano sa Facebook at sa YouTube ay nadidisgrasya po itong ating motor. At ito, mamili na po kayo kung ano po ang gusto nyong gamitin dito. Meron po akong hand pump, meron po akong foot pump, at meron din po akong electric pump. Ito, mamili na po kayo. At huwag nyo na pong gagayahin o gagawin yung ginawa natin kanina. Pero ito, ngayon testingin natin itong ating electric pump kung okay po siyang gamitin. So ito po yung gagamit natin pambomba dito sa ating gulong. Si-set up ko muna po siya, mga pare ko. So ito, mga pare ko, at tingin ko po ay nasa 32 PSI na po yung ating pressure nitong ating gulong. Positive, mga pare ko, at sumobra pa po yung ating pressure at around 35 PSI. So pwede po natin itong bawasan ng konti gamit din po itong ating pressure gauge dahil meron po siyang pang impis dito. So testing ulit natin. So mga pare ko, positive at nasa 32 PSI na po itong pressure nitong ating gulong gamit po itong ating electric pump na Total Auto Air Compressor. So next video po natin ay re-reviewin ko po to at titingnan po natin kung okay po bang gumamit. At teka, mamili muna po pala nitong Total Auto Air Compressor. Hanggang dito lang po yung ating video at hopefully mo na-entertain kayo at meron din po kayong natutunan upang hindi masira itong inyong motor. At maraming maraming salamat po sa panonood. So paalam sa inyo, mga pare ko. Paalam!